Sa twenty minutes na pagtawid natin sa dagat, nakarating na tayo dito mismo sa pupuntahan natin lugar kung saan susugurin na natin yung ating i-kapitbahay na nominate ng ating Good Samaritan. Tara, samahan niyo kami. Punta natin si Kap. Dito yung, dito yung barang, barangay yun? At dito na tayo sa Barangay Hall ni Kap. Dito sa Barangay Kalinawan. At dito si Kap kasama natin.
May pasalubong tayo kay Kap.
Ayan! Ibigay natin pasalubong!
Ay, Kap.
Ah, maraming salamat po. Kap, sana ay magustuhan niyo.
Kap.
At pupunta natin ang ating i-kapitbahay na na-nominate nila, yung deserving na mabigyan ng mga regalo mula sa I F M. At syempre, sa mga sponsors natin ng Top Mama Appliances at ang A C G Consultancy. Kaya dyan lang kayo. At Idol, narito tayo ngayon sa Barangay Kalinawan. Kasama natin si Barangay Captain, Cap Normelito, at siya ang sasama sa atin para mapunta natin yung maswerte, masusugod dito sa i-Kapitbahay, kung saan makakatanggap ng mga munting regalo mula sa I F M at syempre sa mga mahal nating sponsors, ang Top Mama at ang A C G Consultancy. Kaya samahan niyo kami ni Cap at ang buong team ng I F M. Pupuntahan na natin yung bahay na bibigyan natin ng regalo. Tara. Medyo malayo lang na rin nilalakad natin. Pero paakyat pa daw to, sabi niya. Ito na. Ito yung sinasabi ni Kap, bundok. Paakyat.
Yan yung dadaanan.
Ayan o, tingnan nyo kung gaano. Katirik, katarik yung...
Mga idol, sa wakas, nandito, ta- nandito na tayo ngayon sa bahay ng ating maswerteng ay kapitbahay kung saan makakatanggap siya ng iba't ibang mga papremyo tulad po ng isang kalahating sako ng bigas at meron din pong grocery mula sa A C G at cash mula sa I F M Manila at ganoon din po sa appliances mula po sa ating mahal na mahal sponsors, ang Tough Mama Appliances. Meron ditong rice cooker, meron ditong uh, ano tawag dito? Induction at nasa likod yung electric kettle. Para to sa ating maswerte. Talaga naman na isang nag-comment na Good Samaritan na kanyang kapitbahay na siya ang deserve na bibigyan ng regalo mula sa ating mga mahal na sponsors. Samahan niyo ako, bisitahin natin yung kanyang bahay. Tara. Si Nanay Esther po.
Oo.
Kayo po.
Oo, oo.
Ayan.
Na.
Hello po, magandang hapon. Ako po si Daddy Dong ng I F M Manila. O, relax lang ho tayo, ha.
Oo, oo, oo.
At uh, kumusta po kayo?
Ito, ayos lang.
Ayan na. At saka mga idol.
Tiis, tiis lamang sa hirap para mabuhay.
Hmm. Sino po yung kasama nyo dito?
Eh, mga apo ko lang yung mga kasama ko.
Hmm. Ano po yung inyong pangunahing kap- kabuhayan, Nanay Esther?
Eh, wala, hintay lamang ko sa konti kong pensyon.
Mm-hmm.
Minsan, tanim ko ng kamuting kahoy, konti-konti. Para kung walay pensyon, may ma kuan ko, makuha.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tiis lamang sa hirap kasi ganun ang buhay.
Okay. Na, nai tutulay naman po yung uh, pang-araw-araw.
Oo, kaya man kay kung kukulangin, manghingi-hingi na lang itong mga kapitbahay.
Hmm.
Kay, oo, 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 dito dong, alis ka din.
Pwede po ba tayong umupo? <laughs> Dito. Oh, eh, dito po tayo para di tayo mahirapan.
Oo, sige, sige, oo.
Ano? Sige po. Ito po tayo. Nanay Esther, at salamat sa pagpapatuloy po sa munting tahanan ninyo. Pwede po ba kaming makisilip?
Salamat.
Masilip yung munting tahanan ninyo?
Oo, silipin ito.
O, ayan ha.
Oo, oo.
Sa mga idol natin na nanonood ngayon, ito po yung munting tahanan ni Nanay Esther.
Sige, pasok ka. Hmm.
Sa lahat po ng mga idol natin dyan at uh, may mga mabuting puso. Kung kayo po ay nais tumulong, eh, nandito po si Nanay Esther. Hinihintay po ng inyong mga tulong. Ito po, pagpasok nyo dito, ayan na. Higaan niya na. Oh, nilagyan lang ng uh, tabing na kortina.
Sabi na lang. Ito, eh, ito, wala na tayong magawa.
<laughs> Ayan. Yung mga kasama niya na dito ay yung mga kanya, kanyang mga apo. Tama po ba, Nanay Esther, ano?
Oo, mga apo ko na mga kasama ko dito. Madali, pero og araw, iwanan ko nila.
Mm.
Sa ay may sinasabi si Nanay Esther.
Ay, may utos mo ba?
Nanay Esther, pag umaga nandito lang yung mga apo mo.
O dito, kung ma, kuan, ah, pagka uma, gabi dito, pagka umaga na sila kanya-kanya na sa galit, iba papasok ng paaralan, ang iba kung walang pasok, sasama sa tatay nila maghanap buhay, utusan, mag-igib.
Mm. Mm.
Basta pagkagabi, uwi sila sa akin, kaya nag-isa raman ako.
Mm. Asan po yung mga anak ninyo?
Itong mga anak ko to dito lahat, kaya lang hirap po sila sa buhay.
Mm.
Nang minsan na lang, nahiya na lamang gani kong manghingi sa kanila dahil lang ilang hanap buhay, kulang gani sa pamilya nila. Nang kunti na lang tiis-tiis.
So nakakakain nakakakain po ba kayo ng tama tatlong beses sa isang araw?
Oo, okay raman. Basta eh, nag-isa raman ko, kunti raman ang gastos basta mag-isa lang.
Mhm.
Kaya lang, hanggang doon sa kain lang. Wala na iba.
Ano po yung mga pagkain? Wa- Wala nang ulam, mga gano'n.
Ay, mga isda, mga tilapia, ah, basta kung anong gulay, basta anong maulam, wala kung wala yung ulam, asin, kape.
Mm.
Ayun ang kahirapan dito, itong bundok na lalo na tanda na tayo. Wala na matanggap natin trabaho. Ah, tiis na lang.
Mm. So,
Ito naman, ma- maawa naman tong mga kuan namin sa baba. Kay kung wala ko'y taos, kung wala dyan tong mga anak ko ikabigay sa akin, mangutang ko doon sa mga tindahan ng mga tulad atong mga anak ng kapitan.
mm.
Doon ako magutangan, kaya man ang akong kasundo lang. Yung mga bait mo na yung mga anak, pero sa iba di ko nangutang. Takot ako. Matagal ako makabayad niya, awayon ako, lalo ng pensyon, matagal-tagal maibigay.
Mm.
Tapos mga anak niya, kaya masin abutin naman tatlong buwan, dalawang buwan, okay lang. Hindi, mga mabait naman.
Mm.
Ang, ayun na nang iasahan natin.
Dati ano po yung pinagkakitaan ninyo, ah, hanap buhay ninyo? Pinagka
Kasi, kuan, ning ako, dito ko gipanganak sa Manila. Tapos, gidala ko sa tatay ko sa Bisaya, doon ko lumaki, doon nakapamilya. Hanggang giiwan ko nila doon sa Bisaya, humabol na lang ko rito.
Mm.
Kasi taga rito nanay ko, Tagalog nanay ko. Ang tatay ko sundalo, panahon ng Hapon.
Mm.
Nang awa ng Diyos, nakauwi pa dyan ko dito sa Manila. Pero pumunta ko ng isla, di ko kaya ng buhay sa Manila.
Mm.
Eh, lalo ko lang kay pinag-aralan.
Mm.
Kita no, punta ka sa labadan na lang.
Manang sabi ko sa mga kapatid ko doon na ihatid na lang ko niya sa isla. Mabuti doon sa isla kay kung manghuha ka ng mga bunga ng kahoy, mga sampalok, mabili naman.
Mm.
Eh, pero sa syudad wala.
Oh. Kaya nga po. So, eto, ipagpapatuloy natin to, ah, Nanay Esther, doon sa baba. Papakita namin yung mga, mga regalo namin mula sa Tough Mama Appliances at I F M Manila at cash mula din sa I F M Manila at sa A C G Consultancy. Tara po, ali po tayo.
Salamat naman. Oo.
So, kaya niyo po po bang, uh, bumaba?
O, kaya ko naman ba?
Kaya, kaya.
Oo, kaya ko.
Alright. Tara, samahan natin.
Puntahan ako niya doon.
Oo. Ali, dahan-dahan lang, no?
Sige. Oo, sige.
Sige, Nanay Esther, ali po kayo.
Sige, sige.
Dahan-dahan lang po sa pagbaba. Ayan.
Nasanay namin dito. <laughs>
Dito po yung kamay niyo po.
Oo.
Sige lang.
Sige lang. Kaya, kaya, kaya ko lang dito.
Ito po, ang regalo po namin sa inyo.
Oh, kaya ko lang dito paglakad.
Eto po, ang regalo namin para sa iyo, para makatulong po kahit, uh, papaano maitawid ang pang-araw-araw.
Ayun.
Meron po kayong kalahating bigas, twenty-five kilograms, mula po sa A C G Consultancy at sa I F M. Meron din ho kayong mga groceries. Ayan po. Ayan ha, isang, uh, dalawang basket ng grocery mula po sa I F M at sa A C G Consultancy. At ito na po ang hinihintay ninyo, mga appliances mula po sa Tough Mama.
Salamat.
No?
Maria.
Maraming salamat sa Tough Mama Appliances. Nanay Esther, regalo po namin ito para sa iyo. At alam nyo ba, Nanay Esther, eh, kayo po ay na-nominate ng, uh, isa sa mga kapitbahay ninyo na kayo mabigyan.
Oo, oo.
Kaya pasalamatan po natin ang ating Good Samaritan kung saan siya ang nag-comment sa ating post na si Nanay Esther yung mapipili. Kaya pasalamatan po natin siya.
Oo, salamat talaga. Sa- Salamat naman sa kanyang nabigay sa akin ng regalo.
Mm-mm.